Ramdam na sa Pilipinas ang epekto ng climate change. Ayon sa Climate Change Commission, kabilang narito ang matitinding pagulan kahit wala namang bagyo. Anya, lagpas na kasi ang temperatura ng mundo sa global warming limit na one point five degrees centigrade. Kaya bukod sa mga hakbang para tugunan ang climate change, dapat na ring maghanda ang Pilipinas na makiangkop o ang tinatawag na climate adaptation.
Dahil we reach a point of no return, mainit na talaga, we reach more than one point five, tayo naman ay gumagawa ng paraan para mag-adapt to the changing climate. We call that pakikibagay or pakikiangkop mm. para tayo ay mag-fit for purpose. Yung mga ginagawa natin dati, supposed to be, kailangan umangkop sa bagong normal para hindi tayo mahirapan.
Ang tinig ni Commission, Commissioner Albert de la Cruz Junior ng Climate Change Commission. Sinabi ni De la Cruz na kabilang sa mga ginagawa nilang hakbang ay isinusulong at isinusulong ay ang nature-based solution tulad ng pagtatanim ng bakawan at pagkundena sa mga iligal na pagtutroso o pagmimina.